Shalom at maligayang pagbabalik sa Israel kasama si Aline. Nandito tayo ngayon sa Herusalem, pero tayo ay maglilibot. Nakakaiba. Makikilala natin ang ilalim ng lupa ng Herusalem. Maglalakad tayo sa mga lagusan na mahigit 2,000 taon na ang kasaysayan at magtatapos sa ilalim ng lupa ng Templo ng Herusalem. Makikita ninyo ang lungsod sa paraang hindi ninyo kailanman inakala, kaya kung handa na kayo, simulan na natin. Ang lakad natin ngayong araw ay magsisimula dito sa pinakamababang bahagi ng lungsod ni David. At bago tayo pumasok sa mga lagusan at sa ilalim ng lupa, gusto ko munang ipakita sa inyo kung nasaan tayo. Itong lugar na ito, na sa unang tingin ay mukhang napakasimple, ay isa sa mga pinakamahalagang tagpo sa Biblia. Nakikita niyo ba dito na may mga hagdang pababa? Ano yon? Ito ang simula ng isang malaking swimming pool na tinatawag na pool ng Siloé o tangke ng Siloé. Marahil ngayon, batay sa pangalan, alam niyo na ang kwentong tinutukoy ko. Dito pinagaling ni Jesus ang lalaking ipinanganak na bulag, gaya ng nakasulat sa kwentong ito. At habang dumadaan si Jesus, nakita niya ang isang lalaking ipinanganak na bulag. Tinanong siya ng kanyang mga alagad, "Rabi, sino po ba ang nagkasala? Siya ba o ang kanyang mga magulang?" Hindi siya ang nagkasala, ni ang kanyang mga magulang, kundi nangyari ito upang maipakita sa kanya ang mga gawa ng Diyos. Kailangang gawin ko ang mga gawa ng nagsugo sa akin habang araw pa. Dumarating ang gabi kung kailan wala nang makakagawa. Habang ako ay nasa mundo, ako ang ilaw ng mundo. Pagkasabi niya nito, dumura siya sa lupa at gumawa ng putik gamit ang kanyang laway at ipinahid ang putik sa mga mata ng bulag. At sinabi niya rito, "Pumunta ka at maghugas sa tangke ng Siloé," na ang ibig sabihin ay ang sinugo. Kaya't siya ay pumunta, naghugas, at bumalik na nakakakita na. At ang lugar na iyon kung saan ginawa ni Jesus ang dakilang himalang ito ay nakalimutan at nawala. At natagpuan lamang muli ito noong taong 2004. Oo, ang nakikita ninyo ngayon ay nakabaon sa lupa hanggang noong 2004. Ang pool na ito ay orihinal na itinayo 2,700 taon na ang nakalilipas ni Haring Ezekias upang ipagtanggol ang lungsod ng Herusalem laban sa pag-atake ng mga Asiryo.
Pero ang nakikita natin dito ay isang maliit na bahagi lamang nito. Pumapasok na tayo ngayon sa pinakamalalim na bahagi. Kaya dito ang bahagi na dating nasa ilalim ng tubig. At makikita ninyo dito kung saan naroon ang tambak ng lupa at putik. Diyan nagpapatuloy ang pool. Sa kasamaang palad, ito, lahat ng nasa kabila ay pribadong lupa at hindi pinapayagan ng mga may-ari ng lugar ang mga paghuhukay na arkeolohikal. Pero alam natin na dito nagpapatuloy ang tangke ng Siloé at marami pang mga kamangha-manghang bagay ang maaaring matagpuan. Sa katunayan, kung titingnan natin dito, makakakita tayo ng maraming piraso ng keramika mula sa mga sinaunang panahon. Saan napunta ang tubig na pumapasok sa tangke ng Siloé? Hindi na ito pumapasok sa tangke, pero patuloy pa rin itong dumadaloy dito sa tabi. Makikita ninyo na ang bukal ng tubig na ito ay siya pa ring dumadaloy dito mula pa noong panahon ng Biblia. Ito ang bukal na tinatawag na Bukal ng Gion, ngunit ito ay dinadala na sa ibang lugar. Hindi ba kamangha-mangha na ang tubo mula 2,700 taon na ang nakalipas ay gumagana pa rin hanggang ngayon? At sa tingin ko ay napakaganda na sisimulan natin ang ating lakad ngayong araw dito sa tangke ng Siloé. Una, dahil dito ginawa ni Jesus ang isa sa kanyang mga himala. Pero dahil din dito, nagsisimula ang maraming peregrino na bumibisita sa Herusalem. Kasi kapag ang mga tao ay nanggagaling sa malalayong lugar para bumisita sa Herusalem, bumisita sa Templo ng Herusalem, na pupuntahan din natin, ang unang-unang gusto nila pagdating nila sa Herusalem ay tubig. Kaya dito sila nagsisimula para kumuha ng tubig at mula rito sila pupunta sa Herusalem. Kaya wala nang tubig dito ngayon, pero dito natin sisimulan ang ating paglalakad sa ilalim ng lupa ng Herusalem. Tara na! Ang mga peregrino na dumarating sa Herusalem ay nagsisimula sa tangke ng Siloé dahil naghahanap sila ng tubig at naglalakad sila sa kalsadang ito. Naglalakad tayo sa isang orihinal na kalsada na 2,000 taon na ang tanda. Pero bukod sa tubig, kailangan din nilang bumili ng ilang mga bagay, kaya naman nakikita natin dito ang isang tindahan. Pumasok tayo dito at tingnan ang mga dating binebenta. Tulad ng nakikita ninyo, may pagkain, pampalasa, mga keramika, damit, at pati na rin mga hayop.
Bakit kailangan ng mga hayop? Dahil maaari nilang bilhin ang mga hayop para dalhin sa templo upang ialay ang mga ito bilang sakripisyo. At makikita rin natin may mga isda. Siyempre, sa Herusalem walang dagat, pero nagdadala sila ng mga imported na isda. Itinuturing itong isang marangyang bagay noong panahon na iyon. Ibig sabihin, lahat ng maganda at pinakamaganda ay binebenta dito, at ang mga tao ay dumadaan sa kalsadang ito. Ang lungsod ng Herusalem ay may iba't ibang antas. Ang antas na ito ay mula pa 2,000 taon na ang nakalilipas, at kung makarating tayo rito noong panahon ni Jesus, ang buong lugar na ito ay bukas sa kalangitan. Pero sinabi ko sa inyo na maglalakad tayo sa ilalim ng lupa. Noong panahon na iyon, mayroon ng mga underground sa Herusalem. Dito nga makikita natin ang isang maliit na siwang nito. Kung titingnan natin dito, makikita natin na may bahagi pa sa ilalim. Ito ang mga tubo ng Herusalem at may mga lagusan na may iba't ibang gamit. Ang gagawin natin ngayon ay hindi maglakad sa kalsadang ito, kung saan naglalakad ang mga tao 2,000 taon na ang nakalilipas, kundi maglakad sa mas mababang antas pa. Sabay-sabay na tayong maglalakad sa ilalim ng lupa ngayon. Tulad ng nakikita ninyo sa larawang ito, sa itaas ay ang abalang kalsada at sa ilalim naman ay ang mga lagusan ng tubig. Sa wakas, narating na natin ngayon ang bahagi ng ilalim ng lupa. Mapapansin ninyo na dito ay talagang masikip, pati na ang gilid at taas, dahil ang lugar na ito ay hindi ginawa para lakaran. Ito ay dating sistema ng paagusan ng tubig ng Herusalem. At dahil din dito, dahil wala naman talagang dapat dumaan dito, makikita ninyo na ang mga bato ay talagang simple lang. Hindi sila pinakinis o inukit tulad ng mga batong nakalantad dahil sa totoo lang, ang mga nagtayo ng lagusang ito, 2,000 taon na ang nakalipas ay hindi inakala na gagawin natin itong isang parke ng arkeolohiya at isang napakainteresanteng pasyalan sa hinaharap. Pero tuloy lang tayo sa pagtuklas. Ang lugar na ito. At kayo, makikita ninyo dito ang kalagayan ng pagkakapreserba ng lagusang ito. Lahat ba ng nakikita ninyo dito ay orihinal? Ang mga pader, sahig at pati na rin ang kisame. Maganda rin ang bahaging ito dahil hindi masyadong mababa. Pwede akong maglakad dito ng maayos, pero walang duda, hindi ito lakad para sa mga may claustrophobia.
Maglalakad tayo ng kabuang 700 metro sa ilalim ng lupa mula sa tangke ng Siloé, sa pinakamababang bahagi ng lungsod hanggang makarating tayo sa bundok ng templo, kung saan makikita natin ang mga labi ng Templo ng Herusalem. Habang naglalakad tayo, makikita natin ang iba't ibang pintuan na nakasara. Ano ang mga iyon? Iyon ay mga iba pang lagusan. Naglalakad tayo sa isang lagusan, pero sa totoo lang, isa itong napakalaking underground na labirinto sa ilalim ng Herusalem. Pero ang karamihan sa labirintong ito ay hindi pa nahuhukay. Halimbawa, dito sa gilid, kung saan naroon ang plaka na ito na may nakasulat. Huwag pumasok, nagsisimula pa lang silang maghukay ngayon, at ang mga itim na balde ay ginagamit para alisin ang lupa at mga labi ng arkeolohiya mula rito. At kung pag-uusapan ang mga labi ng arkeolohiya, libo-libong mga artipakto ang natagpuan dito, kabilang na ang maliit na selyong ito na may nakasulat. Dekalea, na ang ibig sabihin ay dalisay para sa Diyos. Itong selyong ito ay inilalagay ng mga Levita sa mga dalisay na bagay na nakalaan para sa Templo ng Herusalem. Halimbawa, langis na gagamitin sa menorah, sa kandelabra. At natagpuan din dito ang representasyon ng menorah na ito. Ginawa sa bato, napakasimple lang nito, pero isipin ninyo, ang nagdisenyo nito ay malamang na nakita mismo ng kanyang mga mata ang menorah, ang orihinal na kandelabra sa templo. Narito ang daan. Nahahati ito sa dalawa. Kapag umakyat ka sa mga hagdang ito, makakarating ka sa Reunion Givate, isang napakainteresanteng parke ng arkeolohiya, at base sa ingay na naririnig ninyo, kasalukuyang may mga isinasagawang paghuhukay sa arkeolohiya. At kung dadaan tayo dito, kung saan tayo pupunta ngayon, makakarating tayo sa ilalim ng lupa, ng Templo ng Herusalem. Mga kaibigan, gaya ng nakikita ninyo, medyo makipot ang bahaging ito dito. Tingnan nyo, halos hindi kasya. Nakakadaan ako dito.
Nandito na tayo ngayon sa isang underground na labirinto. Tulad ng nakikita ninyo, maraming daanan, maraming landas. At ginamit ito noong taong 66 ng mga rebeldeng Hudyo na nagdeklara ng digmaan laban sa Imperyong Romano na noon ay pinakamalaki at pinakamagaling na hukbo sa mundo. At ang mga Hudyo ng Herusalem at ng Israel na walang kasanayang militar ay gagamitin kung anuman ang meron sila. At isa sa mga bagay na meron sila ay isang labirinto na hindi alam ng mga Romano kung paano lakaran. At ang mga Hudyo alam nila. Kaya, dito ay isang lugar kung saan nakipaglaban ang mga rebeldeng Hudyo laban sa Imperyong Romano. Pero sa kasamaang palad, nanalo ang mga Romano sa rebelyong Hudyo at winasak nila ang Herusalem at ang templo. At ngayon, umaalis na tayo mula sa kailaliman pero nananatili pa rin tayo sa ilalim ng lupa. Gusto kong ipakita sa inyo ang pader na ito dito. Makikita ninyo na iba ito sa ibang mga pader na nakita natin hanggang ngayon. Hanggang ngayon, puro makakapal at simpleng mga bato lang ang nakita natin, pero bigla nating makikita dito na may mga bato. Hinubog, higit pa dyan. May balangkas ang mga batong ito, may texture. Ano kaya ito? Ito ang mga pundasyon ng Templo ng Herusalem. Literal na bahagi ito ng ikalawang Templo ng Herusalem na itinayo ni Haring Herodes ang Dakila, mahigit 2,000 taon na ang nakalipas. At ito rin ang templong nakita ni Jesus. Ngayon, nasa ilalim tayo ng lupa. Sa orihinal, wala talagang dapat dumaan dito. Kaya ano ang dahilan kung bakit kailangang ukitin ang pundasyon ng gusali? Aaminin ko, wala talagang saysay. Wala namang dapat makakita nito. Pero ang templo ng Herusalem ay napakahalaga at ang paggawa nito ay napakaganda. Kaya kahit yung mga hindi nakikita, pinagtatrabahuhan din. Pero siyempre, sa mas simpleng paraan. Nakikita natin dito na ang mga batong ito ay kahalintulad ng mga bato na makikita natin sa itaas. Pero sa itaas, mas pinaganda at mas pinakinis pa ang mga iyon. Ang mga paghuhukay na arkeolohikal na ginawa dito nitong mga nakaraang taon ay nagbunyag sa atin ng napakalalaking kayamanan. Ang pinakamalaki sa mga ito, walang duda, ay ang makita ang ilalim ng templo ng Herusalem. Ang mga bagay na hindi nakita ng tao sa loob ng 2,000 taon ay nakikita na natin ngayon. At dito rin, nakakita tayo ng maliliit na bagay kabilang na ang mga barya.
Isa sa mga baryang ito ay may nakasulat na ang banal na lungsod ng Herusalem at ang isa pa ay isang baryang kalahating shekel. Ang dalawang ito ay ginawa noong panahon na umiiral pa ang templo. Ngayon, ano ang kalahating shekel? Tinatawag din itong kalahating siklo. Ito ang halaga na, ayon sa Biblia, ay dapat ibigay ng bawat lalaking adulto ng bayan ng Israel isang beses sa isang taon sa Templo ng Herusalem. At dahil dito, ginawa ang perang ito na ang halaga ay eksaktong kalahating shekel. At ang mga tao ay ipinagpapalit ang pera nila para sa partikular na perang ito na tinatawag na kalahating shekel. At kapag pumapasok sila sa templo, ginagamit nila ito para magbayad. At binibilang ang mga perang ito at ginagamit din ito bilang isang uri ng senso. Kaya nalalaman kung ilang tao ang pumapasok sa templo bawat araw. Ang templo ng Herusalem ay may apat na panlabas na pader. Isa sa mga ito ay kilala natin ngayon bilang Pader ng Panaghoy, at ito, sa katunayan, ay ang ilalim na bahagi ng Pader ng Panaghoy. Makikita niyo rin ito dahil sa mga munting papel. Nakikita natin dito ang mga papel na may mga pangalan at panalangin na inilalagay ng mga tao dito. Kaya dito, parang pribadong lugar ito ng Pader ng Panaghoy, para lang sa atin. Espesyal, di ba? At ang nasa kabila ng pader na ito ay ang Bundok Moriá, ang lugar kung saan dinala ni Abraham ang kanyang anak na si Isaac para ialay, at kung saan ginawa niya ang tipan na sinusunod pa rin natin hanggang ngayon. At dahil doon sa ibabaw ng Bundok Moriá, itinayo ang Templo ng Herusalem na ang mga labi ay nakikita natin dito. Pero ngayon, lalabas tayo ng sabay-sabay mula sa ilalim ng lupa at makikita natin ang natitirang bahagi ng Templo ng Herusalem na hindi narito sa ilalim. Tara na! At ngayon, dito na talaga magtatapos ang ating paglalakbay. At ngayon, palabas na tayo pabalik sa liwanag ng araw. At dito sa likod natin, makikita natin ang mga labi ng Templo ng Herusalem, ang kanlurang pader na kilala rin natin bilang Pader ng Panaghoy. Ito ay hindi yung kilalang bahagi na naroon sa unahan, pero kasing halaga rin ito ng bahagi na nandoon. Pati na rin ang sahig na tinatapakan natin ngayon ay orihinal pa mula 2,000 taon na ang nakalipas at ito ay isang napakahalagang kalye ng kalakalan noon. At dito makikita ang mga tindahan para sa mga hindi pa nabili ang lahat ng gusto nila sa mga tindahan malapit sa tangki ng Siloé.
Kaya ipikit ninyo ang inyong mga mata at isipin ang Templo ng Herusalem. Isipin ninyo ang mga peregrino na dumarating dito. Pagkatapos nilang kumuha ng tubig sa tangke ng Siloé, naglakad sila sa mga kalye. Hindi sa mga lagusan na dinaanan natin, kundi sa kalye na nakita natin sa simula. Pagkatapos nilang bumili ng pagkain, pagkatapos bumili ng mga hayop na iaalay, pagkatapos magpalit ng pera, umaakyat sila sa kalye na ito. At dito nila makikita ang isa sa pinakamagagandang gusali na nakita ng mundo, ang templo. Pero ngayon, kapag iminulat natin ang ating mga mata, ang makikita natin ay isang larawan na lubos na naiiba. Isang larawan ng pagkawasak dahil noong taong 70, winasak ng mga Romano ang templo at wala nang natirang bato sa ibabaw ng isa pang bato. Ang nakikita natin dito sa gilid ay literal na mga labi ng templo. Kaya noong winasak ng mga Romano, itinapon nila mula sa itaas ang mga bato pababa rito. Kaya itong mga batong hinahawakan ko ngayon, bahagi sila ng pader at pati na rin ng mismong templo. Tingnan niyo kung gaano karaming kasaysayan ang nagtipon dito sa Herusalem, sa isang lugar na napakaliit lang pisikal. Kaya gusto kong imbitahan kayong lahat na balang araw ay bisitahin ang Herusalem dahil talaga namang kakaibang karanasan ito. Kaya magpapaalam na ako sa inyo dito sa lugar na ito at gusto kong ipaalala sa inyo na mag-subscribe dito sa channel dahil may mga bagong video tuwing Miyerkules at Linggo. Isang malaking halik at magkikita tayo sa susunod.